Dapat gagawin yon.
Pero ginawa nga. Oh.
Hindi maganda ako. Ayun.
Sa masyadong private na sa amin na yun. Ibigay niyo na sa amin yun. Hayaan niyo, ako na lang yung kiligin sa road na yun. Unang-una, magandang gabi sa ating lahat. Lubos akong nagpapasalamat sa pagpunta niyo dito. At wait lang po. Sa mga tao na nasa likod ng camera ng PBB, sa pamilya ng PBB, maraming maraming salamat po sa pagbukas ng
Hi guys! Welcome back to my channel. So guys, sinong kinilig sa concert ng PBB Gen 11 kagabi? Lalo na ang JMFyang. Grabe, kahit ako nanonood lang sa mga team live dyan ay parang kilig na kilig ako at buong video talaga na nakangiti talaga ako. Bagay na bagay talaga sila. Layag na layag talaga sila. At grabe na paamin itong si JM tungkol sa February 14 nilang dalawa ni Fyang. Pero sabi nga ni JM, sa kanila na lang yon, private na lang. Basta tungkol yun sa kanilang future ni Fyang. Ay grabe, forever na pala yung pinag-uusapan ng JMFyang. Akala ko BFF lang itong dalawa, but may para sa kanilang future na. O diba, ang ganda ni Fyang, as in kilig na kilig. Alam naman natin talaga pag may relasyon ang dalawa, diba? Napaka-clingy talaga ni JM. Si JM mas clingy in public kay Fyang. Makikita niyo dyan sa mga pahawak, mga payakap ni JM kay Fyang na may dalang lambing, diba guys? Kung hindi niyo yan nakikita, marami yung nakakakita, hindi yan for fans only na fan service. Makikita mo talaga na in love sa isa't isa itong si JM at si Fyang. At blessed din silang dalawa kasi kabila-kabila yung mga ganap nila, yung project nila, kabila-kabila. So, abangan na lang natin ang pinakahihintay natin na acting project ng dalawa. O diba, miniseries ata yan na magdidirect ay ang pinakasikat na director na si Direk Bobo Yan. Kaya kaabang-abang yan, sigurado tayong hit na hit na yan sa mga tao. As in, mas marami daw ang mga fans ni JM at Fyang na nanood. Yung sigawan, hiyawan, lalo na pag pinapakita itong si JM at si Fyang, hindi mo na maririnig yung mga sinasabi ng mga idol nila sa hiyawan. Grabe talaga. Kahit si Direk Lauren ay kinikilig sa dalawa. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, huwag po tayo magpaka-stress.